Alam mo nagawa to, Ruth? Paano mo ito nagawa sa pamilya natin?
Abel, ginawa ko yun para sa mga anak ko.
Para sa mga anak natin? O baka para sa sarili mo?
Para sa kanila!
Bakit? Nasa ospital si Uncle. Watak-watak na yung pamilya natin tapos ngayon ganito. Paano pag nalaman nila kriminal ka?
Abel, walang makakaalam. Wala kang sasabihin, hindi ka pwede magsumbong. Asawa mo pa rin ako, Abel!
No, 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 no. I'm sorry. Pero kailangan mo aminin sa kanila lahat.
Aminin ang alin? What's happening here? What's going on?
Sige na, sabihin mo na. Ruth, sige na. Own up your mistakes. Sabihin mo na yung totoo.
Bakit, Abel? Ano ginawa ni Ruth? Ano sinasabi mo?
Auntie, tama lahat ng impormasyon niya. Si Ruth talaga may pakana ng lahat. Si Ruth ang mastermind ng panloloko sa atin. At hindi lang yun, Auntie.
Abel! Shut up!
Oh my
I am your wife!
Ah,
Ano pa, Abel?
nakita ko si Peter sa ospital. Tao na siya ni Ruth. Tapos pumasok siya sa kwarto ni Uncle.
I said shut up! Shut up! Shut up!
Sige na.
Anong ginagawa ni Peter sa ospital? Ha?
Hindi, wala! Wala!
Tell me the truth!
Tinatakot lang ako! Natakot ako kaya, kaya I asked him to... I'm so sorry, ate. I'm so sorry. Hindi ko akalain na aabot sa ganito. Hindi ko talaga alam. I'm so sorry.
Walang iya ka!